Hi.
Are you okay? Ah, hi ka naman sa mga ano, sa mga viewers. Yan. Kaya nandito ako ngayon, kaya pinatawag kita kasi meron akong surprise sa'yo. Alam mo na ba yung surprise ko? Hindi pa. Hindi pa. Eh. Hindi pa, sure? Sure. Ngayon, meron akong papabuksan sa'yo, Nicole. Ito, itong box na to. Pero gusto ko, ah, lahat man na natanggap mo, malaki man or maliit, eh, pagpasalamat natin parati. Okay ba yun? Kasi pag maliit, ay pag malaki yung ibinigay, di ba, ma- malaking blessing yun, maganda, di ba? Pag maliit naman, i-appreciate pa rin natin. Kasi bakit? Mas ma-appreciate mo yung malaki, malaking bagay, pag binigyan ka ng maliit, di ba? Yung una, maliit na bagay, di ba? Pero pag binigyan ka ng mas malaki doon, eh, mas ma-appreciate mo siya, tama ba? Kaya ito, meron, merong nagbigay sa'yo isang, ah, tawag dito, sponsor na ayaw daw niya pasabi, ipasabi yung pangalan niya, pero yan, buksan mo na lang. Yan, yung box na yan. Yan, nakapangalan yan sa akin kasi sa akin yan pinadala. Yan, Christian Rosaceña. Sige, buksan mo. Wow! Unboxing challenge. Feeling mo, ano kaya laman yan? Feeling mo? Anong laman? Eh, hindi.
Ano ka ba?
Hindi natin alam.
Pero di ko
Baka ano yan? Ano yan? Sige, tanggalin mo muna. Tanggalin mo muna. Tanggalin mo muna. Ano kaya laman yan? Uy! Ano yan? Naramdaman mo na ba? Huh? Ano yan? Uy! Charger! Oh, charger. Meron siyang charger. Ano kaya i-charge? Uy, earphone! Ah, charger. Siguro binigyan to ng battery. Yan, lagay natin dito yung charger. Ano ba yan? Pa natin. Ano pa kaya yung iba? Uy, ano yan? Sige, buksan mo.
Ano kaya yan? Tulungan na kita. Nahihirapan ka na. Eh, buksan mo na, buksan mo na. Nahihirapan na si Nicole. Ano ba yung buto mo? Buksan mo. Battery inverter. Ah, earphones again. So ngayon, meron siya natanggap na earphones. Earphones ba tawag nito? Tsaka meron pa rin earphones ulit. Okay.
Tapos din eh.
Magbebenta to ng earphones si Nicole.
Dili.
Wow! Ah, ano yan, ano yan? Cellphone. Wow! Grabe, ang ganda ng cellphone, oh! Grabe. Grabe, pakita mo! Wow!
Wow.
Alam mo ba, isa yan sa pangarap na cellphone ko dati. Oh, ay, sobrang ganda ng screen kahit nakaganon ka ba?
Oo.
Wow! Yan, happy ka ba? Uy, natapos, baka meron pa yung laman ng iba. Grabe, oh. May cellphone na natanggap, oh.
Wala.
Wala na?
Wala hindi ano.
Hindi, wala na. Ah.
Oo, kuan mo sila.
No? Oh, ano yan? Di ba? Start na. Yeah.
Christian, tawag niya Christian.
Huh?
Yan ron. Oh, man.
Wow. So ngayon, yan, pakita mo cellphone mo. Yan.
Saan ko to?
Yan. Ano mo, ano masasabi mo sa nagbigay ng phone na yan?
Thank you sa nagbigay ng phone.
Yan.
Sobrang saya ko po.
Hindi po ako na-expect na bigyan po ako ng phone. Hindi na po ako manghihiram sa papa ko.
Wow. Ah, di ka na manghiram kasi meron ka ng sariling phone. Tsaka happy ka naman, Nicole, na nakatanggap ka ng cellphone.
Super.
Nagandahan ka ba? Nagustuhan mo ba yung cellphone? Yan. Kaya anong masasabi mo sa nagbigay niyan?
Sobrang thank you po. Hindi po ako magsawang mag-thank you sa'yo.
Ah, happy ka naman? Ah.